Tuhong kapakanan ng commuters at mga motorista dahilan ng class suit laban sa mga sangkot sa maanomalyang flood control project. Anomalya naman sa naturang mga proyekto, tinawag na isang syndicated thing. Alamin natin ang buong detalye. Tinutukan ng Star FM Cebu.
Iginiit ng Lawyers Commuters Group na para sa kapakanan ng mga motorista at commuters ang kanilang planong pagsasampa ng class suit laban sa mga sangkot sa maanomalyang flood control project. Sa eksklusibong panayam ng Star FM Cebu kay Attorney Ariel Inton, founder ng Lawyers for Commuter Safety and Protection, sinabi niyang direktang naaapektuhan ng mga pagbaha ang mga motorista at commuters. Dahil pa sa palpak na flood control projects, marami ang na-stranded, nahuli sa mga lakad o pag-uwi, at nasasayang ang oras dahil sa traffic. Sinabi pa ni Attorney Inton na hindi na karaniwang baha ang nararanasan ngayon, kundi resulta ng matinding katiwalian at korupsyon sa gobyerno. Tinawag pa niyang isang sindikato ang anomalya sa flood control na kinasasangkutan ng mga opisyal ng Department of Public Works and Highways, ilang mambabatas at contractors na may koneksyon sa mga nasa kapangyarihan. Ibinunyag pa ng grupo na may mga testigo silang may direktang kaalaman sa mga iregularidad at kasalukuyang inihahanda ang mga dokumento para sa pagsasampa ng civil case for damages sa susunod na buwan. Layunin nilang papanagutin ang mga sangkot gamit ang umano'y nakaw na yaman. Bagamat may mga imbestigasyong isinasagawa, iginiit ni Attorney Inton na hindi sapat na umasa lamang dito, lalo na't ang mga sangkot ay mga politiko at bilyonaryo, hindi mga ordinaryong mamamayan.
We are studying this carefully at kapag nag-file po kami nito, we are convinced that it is airtight. As I said, we will prove only a few things na very obvious naman na nangyayari. One, there was money na involved. Two, nabulsa, hindi ginamit sa dapat, substandard yung mga nangyari, kaya walang proyekto. And three, ano yung damage? At these people did not act with justice, did not act with honesty, and they never are in good faith at all.
Mula sa lungsod ng Cebu, ito si Star DJ Sophie Ember. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.